P T V, Telebisyon ng Bayan.
Magandang umaga, nagbabalik ang P T V News Break. Isinailalim na sa state of calamity ang buong lungsod ng Cagayan de Oro City dahil sa matinding pagbaha na dulot ng walang tigil na pag-ulan. Mula sa Radyo ng Bayan, Cagayan de Oro City, mareport ang aming kasamang si Romy Kapinpuyan. Romy? Romy? Romy Kapinpuyan? Okay, susubukan po natin balikan yung report ni Romy maya-maya po lamang. Samantala, nilinaw ng PAGASA na ang umiiral na cold front ang naghahatid ng ulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao at hindi ang low pressure area. Ayon kay PAGASA forecaster Glaiza Escullar, maaaring umabot pa hanggang weekend ang ulan dahil sa makapal na ulap na namataan. Ang L P A naman ay namataan sa layong pitungpung kilometro sa silangang hilagang silangan ng Zamboanga City, Zamboanga del Sur. Samantala, lalo namang lumakas ang hanging amihan na umiiral sa Luzon. Bunsod nito, lalo pang lalamig ang temperatura sa mga susunod na araw, lalo na sa Northern Luzon area. Sa punto pong ito, balikan natin ang report ni Romy Kapinpuyan mula sa Radyo ng Bayan, Cagayan de Oro City. Romy?
Buntag, thirty to fifty percent sa eighty barangay ng Cagayan de Oro ang apektado sa nangyaring matinding baha kahapon na nakaperwisyo sa mahigit na one thousand thirty-four families o three thousand one hundred ninety-three individuals. Dalawa ang naiulat na casualty at ito ay sa barangay Agusan ng Cagayan de Oro at yung isa naman ay ngayon lamang naiulat at doon nakita sa may gilid ng Cagayan de Oro River. Nagsimula ang walang humpay na malakas na ulan sa may alas dos ng hapon at nagtuloy-tuloy na ito hanggang sa kinagabihan. Ito ang dahilan na nagpatupad ng forced evacuation ang City Disaster Risk Reduction and Management Council upang maiwasan ang mas malaking damage sa buhay ng tao. Sa ngayon, ang City Health Office sa Cagayan de Oro ay namamahagi ng libreng gamot na doxycycline o itong uh, leptos or anti-leptospirosis doon sa mga evacuation centers na maaari din silang tumungo lamang sa pinakamalapit na health center. Nasa yellow alert status pa rin ang Cagayan de Oro at ibig sabihin dapat mananatiling nakamasid ang publiko sa anumang announcement ng PAGASA at C D R R M O dahil base sa kanilang advisory, makakaranas pa rin ng malakas na pag-ulan ang hilagang Mindanao, gayon din doon sa Zamboanga Peninsula. Inaasahan ang matinding pagbaha sa mababang lugar.
Samantala doon naman sa western side ng Cagayan de Oro, tumaas ang level ng tubig sa Iponan River. Kaya inalerto na ng mga rescue group ang mga naninirahan sa nabanggit na lugar, lalo na sa may riverbanks na lumisan muna sa kanilang tinitirhan. Mula sa Cagayan de Oro, Romy Capinpuyan, nag-uulat para sa P T V News.
Maraming salamat, Romy Capinpuyan mula sa Radyo ng Bayan, Cagayan de Oro City. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Para sa P T V News Break, ako po si Audrey Goriceta.